Hello, magandang araw sa ating lahat, mga Pinoy boxing fans sa buong mundo. <clears throat> Kalalabas lang po ng initial na kinita ng pay-per-view ni Manny Pacquiao sa laban niya kay Broner. At ito ay nag-hit ng 400,000 mahigit na pay-per-view buys. So kung ito ay nagkakahalaga ng $75, ang 400,000 plus, wag na muna yung plus, yung 400,000 ay nagkakahalaga ng 30 million. So more or less, si Manny Pacquiao ay may guaranteed na 10 million ayon sa mga source na sa internet. More or less, ang kinita ni Pacquiao sa laban niya na yan ay $20 million. $20 million, napakalaking halaga. At napatunayan natin na si Manny Pacquiao ay isa pa rin sa kinikilala natin na hari ng pay-per-view. Kasi yung lahat ng sa welterweight na malalaking pangalan na naririnig natin yan, Terence Crawford, si Thurman, si Spence, tsaka si Garcia, at sila Amir Khan, wala namang kakayahan niya na mag pay-per-view na kakaiba nung panahon nila Manny Pacquiao at ni Mayweather.
Tulad ni Manny Pacquiao.
Kasi wala, aminin man natin at hindi, wala na sa top 10 pound for pound. Si Mayweather kasi retired na, si Manny Pacquiao wala na, no? Pero nung panahon nila, sila yung number 1 at number 2, nagpapalitan yung dalawa na yan. Ang kagandahan nung panahon nila Manny Pacquiao at saka ni Floyd Mayweather, nung sa rurok ng kanilang kasikatan, sa rurok ng kanilang kalakasan, sila na yung pound for pound king, sila pa rin yung pay-per-view king. Samantalang itong mga pound for pound king natin ngayon, wala na eh. Wala na silang kinikita na katulad nila Mayweather at ni Pacquiao.
Yung susunod na laban ni
Pacquiao, siguradong mas malaki pa yung pay-per-view. Alam nyo, eto na naman tayo. Naawa rin ako sa mga analyst ng mga Amerikano hanggang ngayon. Kalat na kalat sa YouTube kung papaano nila tinitignan yung panalo ni Pacquiao. Actually, hindi nila tinitignan yung na panalo si Pacquiao eh. Ang tinitignan nila, kaya natalo raw si Broner dahil hindi raw sumusuntok. Hindi ba nila naisip na kaya hindi sumusuntok si Broner ay dahil pag sinuntok niya yung kamay niya, tatamaan siya ni Pacquiao? Yung kamay ni Broner laging nakasalag. Eh, anyway, yan yung hirap eh. Pag ang panay mga Amerikano, nakokondisyon nila yung sarili nila. Siyempre, pabor talaga sa mga Amerikano.
ang
Kalat sa mga boxing analyst ng Amerika, hindi nila matanggap hanggang ngayon na si Pacquiao tinalo Unanimously yung bata nilang Amerikano. Ang pinaniniwala nila, isip nila, na si Broner ang tumalo sa kanyang sarili dahil hindi siya sumusuntok. Si Manny Pacquiao ang kalaban mo eh. Ang dami nang, alam nyo, iba yung Manny Pacquiao at saka Floyd Mayweather eh. Kahit na anong gawin mong plano, pagdating na sa actual na laban, wala na yan. Malilimutan mo yung plano mo dahil kakaibang mga nilalang sa boxing tong dalawa na to. Hanggang ngayon, 40 anyos, hindi nila mapaniwalaan na si Pacquiao, na sa tingin nila ay bumagal na. Bumagal na sa kanyang standard. Pero sa standard ng lahat ng mga boksingero ngayon, isa pa rin si Manny Pacquiao sa pinakamabilis. O ngayon, lalaban na naman yan. Si Thurman, o kung sino man nanalo kay Garcia at saka kay Spence, lalabanan niya ni Pacquiao. O, wala na silang masasabi dyan. Na yan, mga bata na yan, malalakas na yan, hindi yan si Broner nga sa totoo lang, napakalakas na eh. Pero anong panama nila kay Pacquiao? Lalo na ngayon, sa estilo kasi ngayon ni Pacquiao, ginaya niya na estilo ni Mayweather. Hindi yung estilo ni Mayweather na shoulder roll, hindi yun. Ang ginaya niya, at all costs, mananalo ko. Hindi ko na isusugal na makipagsabayan ako dahil baka matsambahan na naman ako. Yun lang ang rule ni Pacquiao ngayon, manalo na manalo. At ang pinakamasarap niyan, kada laban ni Pacquiao, ang katumbas na halaga nito na sa atin, sa Pilipinas, 1 billion pesos. Di ba? Kumikita ka ng 1 billion, tayo magkano lang kinikita natin, mga kababayan natin OFW, kumpara sa kinikita ni Pacquiao. Kaya, masisisi nyo ba yung mama kung hanggang ngayon ay patuloy pa rin lumalaban? Anyway, siya, mahalata niya naman eh. Kung natatalo na sana, nabubugbog na sana si Pacquiao. Pati tayo lahat aawat siguro. Hindi matanggap ng mga Amerikano yan eh. Na, okay. Paano ba kumikita? Bakit tuwan-tuwa ang mga boxing promoter kay Pacquiao? Alam nyo, ang nanonood naman kay Pacquiao hindi lang yung Amerika eh. Sa Europe kilala siya. Lalo na sa Mexico. At sa Pilipinas, may pay-per-view pa rin eh. 'Di ba? Promotion na ni Pacquiao yan. Hindi ko alam ang kasunduan nila ni Al Haymon eh. Pero malamang, kung katulad ng kasunduan ni Pacquiao tsaka nung nagdaan niyang promoter na Top Rank, si Bob Arum, malamang yung dito sa Pilipinas, yung TV rights, yung pay-per-view dito, kay Manny Pacquiao pa yung mapupunta. Magkano yun? Di ba?
Maraming milyon din yung pinag-uusapan natin dyan. Anyway, good luck, Manny, sa ating pambansang kamao. Tuloy-tuloy lang. Naniniwala ako sa style ni Manny Pacquiao ngayon. Tatagal pa siya sa boxing, 2 to 3 years. Siyempre, kung mag-rematch uli sila ni Mayweather, mas gusto natin yan kahit magretiro na siya. Dahil ang ine-expect na kita ni Manny Pacquiao, $100 million. O wag na 100 million, sabihin na natin kalahati na lang manunod sa kanila. 50 million, magkano yun? 2.5 billion pesos. Ganyan po kayaman ang ating pambansang kamao. Kaya nga, totoo yun na yung trabaho niya, Senado, pero ang passion niya, paulit-ulit niyang sinasabi, passion niya pa rin ang boxing.
Hanggang sa susunod.
Na mga laban ng ating pambansang kamao para sa mga fight fans, boxing fans na mga Pinoy around the world, huwag po tayong maniwala sa mga Amerikano na yan na si Broner ang nagpatalo sa kanya. Talagang walang duda, nanood tayo lahat. Kaya hindi nakaporma si Broner dahil yan sa ating pambansang kamao. Hanggang sa muli.